Helmet eh.
Mapupunta pa ka Kalabong?
Bibigay ko pa naman sana yung kay Papa.
Hindi naman ngayon. Ay, hindi bagay kay Papa, hindi ito.
Iluluto ko na nga yung pang ano eh. Asan yung video mo? Asan yung video? Patingin nga, di ba may video ka?
Ay, dala-dala nyo na?
Yung picture, yung ginawa mong video, nagtitinda tayo.
Kaya, papalit ako ah. Mamaya ah. Wala kaming pamasahe pa ano eh. Pabangka eh.
Aray!
Pira ka. Nine kang pira.
Wala kaming pamasahe sa bangka at saka ano yung sa parking ba.
Laki ng buko.
Isang araw lang yung parking nyo. Kahit bigyan nyo lang ng fifty dyan.
one hundred daw. Over.
Grabe, tumaas na sila.
Kaya mo na eh, one hundred na, pwede. Eh, basta safety naman yung iba.
Wala na silang ano, wala na kasi silang business dyan. Sinarado yung ilog.
Kasi,
Dahil daw may fecalysis coliformation disease.
Sarado ba ngayon? Mga hindi, hindi ka nagtataglat na naliligo?
may ano, sakit na nakukuha sa tubig.
Eh, ba't nandito sila Ella hapon?
Yes, sinadya lang yan.
H S nga lang nila.
Hindi, ano na yan?
Ah,
Kung sabihin lang namin, yan, bakterya di, bakit dito, hindi lang sinarado.
nga.
Hmm.
Ang inano lang yan, protected doon lang sa sakop nila. Ito, Marikina na to dito. Upper Marikina ito.
Ah.
Upper Marikina, yan.
Eh, hindi naliligo pa kagabi.
Yan, inano lang nila yun.
Linggo, ang dami naliligo ng linggo eh.
Hanggang doon lang daw sa may gitna. Ano ba yun yung na, diwalwal ata yung sabi nila.
Hanggang sa Cairo pa lang. Diwalwal. Diwalwal, okay na Diwalwal, dito na yan.
Ah, kung kay Rupa lang, hanggang kay Rupa.
Oo. Hanggang doon daw pwede.
Yung Cairo pa lang sa protected area nila P N R.
Baka pagka Lunes hanggang Biyernes na, bakit yung Sabado, o meron na, okay na.
Hindi. Ang tanong nga ng mga, kahapon ikinakabit yung tarpaulin.
Hmm.
Ang tanong ng mga, mga citizen, hanggang kailan ba yan? Hanggang mahal na araw pa? Kasi parang hanggang mahal na araw nga daw.
Binuksan nila nung ano yan, nung ano ide, yung Gis na bukas, hanggang maybe yun ang ano nila eh, yung nakaraan. Binuksan Gis. Ay, sinarado na naman. <laughs>
Ang mahal na araw, sa sarado yan. Marami maliligo eh.
Sarado yan.
Bubuksan yan, posible, no?
Hindi, walang hanap buhay yung mga tao dyan.
Wala nga.
Sinadya nga yan.
Nakabuhay yan eh, wala yung pera dyan eh.
Kaya ngayon, ang gagawin mo na lang talaga, parang para magkapera sila, magpapabuhat ka ng gamit mo, bibili ka ng mga ano dyan, paninda, prutas,
Dumami nga nagsisimula ng prutas.
Kaya yan ang nag, nag, mga, so ngayon, dito na banda sa Diwalwal.
babayad ka ng parking. Yung kalahati, yung parang minsan, yung kalahati na pinag, ano, ano,
Pataas na sila.
May, pina, may naliligo kahapon.
oo, yung may tawid-tawid.
May tawid-tawid.
Yung may tindahan dati na wala.
Oo.
Hindi, dito lang kung may nagkapon, may mga nagnaliligo doon na na ano.
Yung medyo maano,
May video okay. May nadaanan kami kagabi na may video okay.
Oh, yun, doon. Medyo okay.
pero yung sa bungad, wala.
Kaya pala may ano, para.
Fecalysis, californication.
Eh, bakit doon lang? Tapos dito wala.
Parang ang tanga eh.
Eh, checks nga na. Alam.
Sabi nga, tanong, kung may bacteria, dapat sa taas, may babawalan din.
Eh, doon naman manggagaling yung tubig.
Ba't dito lang yung binawalan sa taas?
Galing nga daw sa taas ang tubig.
<laughs> Galing sa tubig.
Ay, may lang may.
Asan ba yung ano ginawang dam? Ang silip ko, no?
Sarap mag-hiking ha.
Hindi nagpapahilot.
Sa susunod ka, magpumunta, mag-hiking ka, magpunta ka doon, no?
Paggabi, nakikita niyo dyan, parang kita, parang
Pahilot na yan eh.
Kailan?
ilaw.
Doon sa ano?
Hapon, silang dalawa ni Ella.
Talisay ba yun?
Si Ella yung paa, si Papa mo yung likod,
Doon, ano, doon pa lang
Oh?
saka ulo. Para bayaran.
napuntahan kung ano, eh, nilakad namin eh.
Ay, sabi ni Papa mo, wala mo na bayad.
Tapos pabalik, gilid ng ilog. <laughs> Yun ang nilakad namin eh.
Mabayad yun.
Sabi nga ni Pastor Sulfur, may kalsada na kayo.
Ang sabi ba si, si virus niya?
Ano pa? Doon na doon sa Talisay.
Wala pa.
Yung ano, yung maraming kitikiti, saan ba yun?
Sabi ni Papa mo, sa, sa, sakop niya kumayad na kasi.
Pinunta namin.
Ano, parang
Sabi kasi ni Kuya mo, magpapahil ka daw sa kay
Lak! Kasili!
Kasili? Eh pala Kasili.
Ang layo naman.
Kasili, tsaka Talisay. Talisay ba?
Kasili, ang daming ano, yung wood na itim.
Mm-mm.
Uy!
Linta.
Oo.
Wala na.
Hindi yun. Maliliit.
Kite?
Kaya nga na parang ano, bulating maliliit.
Eh, parang kala mo ano.
Baka kiti-kiti.
Parang ganun yung itsura. Pero nakalagay, nakaano sila, nakakapit sila sa mga bato.
Tapos kakapit sa damit mo doon eh.
O pagka umupo ka sa may mga bato na yun, nakakapit ka sa damit mo.
Ah, ano lang yun, yung ano,
Huwag na, ako lang.
Baka linta.
hindi makikita na
Maliliit.
Hindi, hindi siya linta.
Oo.
yung ano yun, yung
Parang ang kiti-kiti.
Sa babae sa ilog.
yung yung magdinig
Doon banda, sa paa.
Ah, wala yun dyan sa baba.
sa
Lipat mo nga yung mga tinapay dito na kaiinitan ng mga ka.
Doon din.
ah,
mga yung yung
parang conveyor.
oh, conveyor.
Yung kape ni Brad Pilo. Tapos na.
Asan ba yung kape niya?
Ha? Ano?
Kape.
Ah.
Bilis.
Kasi ako na.
Ano?
Kuha ng kuha ng tinapay kay lolo niya, tapos hindi na makakainin.
Mm.
Tapang
Oh.
Hmm.
Hold. Diyan ka lagi oh, sa lolo mo, paalaga ka dapat dyan, oh. Para pil na pil niya. Oh, nananahimik eh.
Op!
Aapakan. Ikaw talaga, papagastusin mo pa ako eh.
Huwag ito kinagat yan!
Magulat yan.
Ganyan yan, kahit na ano, sa pa.
Simple ka pa, ah.
Mga pusa doon sa may harap ng tindahan, aapak-apakan niya.
Uy, delikado yun. Pusa, pagkakat niya.
Mas delikado yung pusa.
Ganyan siguro edad ko noon.
Marami, may, marami na namatay sa pusa ngayon. Sa ano lang.
Sinusubukan niya nga talaga kung talaga bang aanuhin siya.
Yun ang bantayan mo. Kaya ako sa Ella, no, ayoko mag-alaga-alaga ng mga hayop eh. Yung aso, wala na eh. Pat lang eh.
Oh, pusa.
Ay, pusa. Ayoko. Tae dun sa...
May daanan mo.
Kaya ate mo eh. Ako mag-alaga pusa.
Si Solen.
Ako magdadakot ng tae ah. Oo. Kung magano, hindi naman dinadakot yung tae.
Gayahin din niya yun.
Hayaan niya man natapong ko pa kayo pusa na yun.
Si Solen.
Sino nga yan?
Mm.
Solen.
Mm.
Solem.
Solen ba yan? Yung kulay itim. Hindi, ano yung parang gray.
Dog! Don't touch the dog!
Hindi, alagaan mo yan. Ikaw magdadakot ng tae ah. Oo daw.
Arr!
Kaya daw, kape.
Queen! Yan ang mama yata niya eh. Yan ang mama niya dong?
Ganyan-ganyan pa oh. Dapat ganyan. Dapat pa ganyan-ganyan ka eh. Hindi pa dapat dugdong eh.
Bakit? <laughs> Matanda naman yan si Papa mo kaya ano, hindi na kaya magbuhat-buhat yan.
Bata pa yung video, wala pa yung forty eh. Tinta na ako. Bla, bla, bla.
Hindi, hindi ka na namamasada?
Biyahe pa rin.
Ah, mga biyahe pa rin. Bukas sa doon.
Hindi ko swerte si Kuya Eddie.
Ha? Ito na pa.
Maitim lang. Si Daddy, iba talaga eh. Tsaka pangit ang katawan niya. Maliit yung ano, ganito. Parang kayo, kayo lang daw. Maliit yung... Kakadadado!
Huliin mo, huliin mo.
Huli natin.
Get that one, get one. Come on. Oh, get one.
Catch!
Come on.
Oo, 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 the dog, the dog, the dog. Bye, chicken.
Bye. What is that?
Oh, the dog.
What's that?
Dog, dog. Malayo si dog.
Hindi kami dyan. Okay lang.
Don't, ano, don't go to the dog.
Yung, go home na si Chicken, go home na.
No more chicken, no more.
Ah, bago pa na pala to.
No more chicken.
Nakapagod lang dito. Ng isang job lang.
Bye, chicken.
No chicken.
Bye, dog.
See you later, kama. See you later. See you next time.
Dito sa trabaho namin, ano, parang papas na. Kasi hindi. Hindi.
Dito na ba kayo? Banti na. Dito yung araw. Ay, mainit yan, oh.
Oh, ayos lang daw eh.
Mainit na naman dyan.
Vitamin lang daw. Hindi.
Hindi, hindi mainit yung araw ngayon eh.
Ito banda, oh, hindi na. Oh.
Parati, masarap yan. Oh, kape! Bukat naman natin dito. Dito na yung ano eh. Wag dito, walang katapusan ang kape dito eh. Habang may kape, sige kape.
Tama, oh, meron na naman tayong aabangan lamesa pala eh. Oh. Pag ito, inanay na to, i-stack na naman ito sa likod. Oh. Hindi, sira na yung lamesa natin sa dito eh. Dapat maayos pala yun.
Tapos na yung papa, bili tayo dito.
Ha?
Papa ba?
Tagal gamit yan.
Ang sila kuya.
Dapat. Maaaring paminsan-minsan, inaanay din yan. Kaya lang hindi nagtatagal yan. Nagagalaw siya eh.
Nagliligpit tayo ng mga gamit, diba?
Nagagalaw siya.
Punta ka sa akin, tatanungin ko sa'yo. Yung babayad ko na sa'yo, ano kay Papa?
Nagagalaw yan.
Ipapaalala ko lang.
Kaya,
Ipaalala ko sa'yo.
Nagpahilot sila kahapon, di ba?
Lala.
Ano kaya hindi mo
Hmm.
papakain ko sa summer. O, ano pa to? Ano pa ba ang tatlo niyo? Sakto pa.
Lela!
Mayo.
Ate dito kay Tita Moro, bilhin yung tinapay.
Mayo talaga. Lahat. Ah.
Ba? Kaya kaya?
Ay, mahulog lang dyan.
Lalo na sa hapon dahil hindi sila sanay sa hapon may seminar.
Budget area. Ano to? Ay,
Ano ka ba?
Hoy, Nono, adi! Lolo, Lolo. Lolo. Lolo.
Kukontrahan. Hindi ka nakakakumpleto. Siyempre, pabor sa iyo kung hindi nakakakumpleto. Pero pag ikaw naman nakakakumpleto ka na, siyempre, magkukontrahan ko yan. Ngayon, ano ba yung sinasabi ng Bible? Oh. Dapat yun ang anong, anong sinasabi ng Biblia? Yun ang dapat ano, huwag tayo bumatay. Oh, eh, sinasabi ng Biblia itong araw. Eh, yung mga yan, mga ano, hindi nakakumpleto, mahanap lang yan ng lusot. Kaya, nag-aano talaga yan, mahanap sila ng, na, ano, pahinain yung, ano, yung talata eh.
Eh. All in na to.
Pahinain yung talata. Para mahanapan yung lusot ng interes.
Ay, thank you, thank you.
Lagpas na yung pang ano, gasolina.
Kaya mo ng ano yan.
<laughs>
Hoy, mahulog daw dyan.
Magkano bang papababa?
Ay, nainitan yung kape sa kaya ko yun.
Ikaw ang masusunod, ang masusunod.
Oh, it's Slowly, slowly, slowly. Wait for Mama. Wait for... Oh, go to Uncle.
Yung mga ikaw, hindi ka na kumukumpleto, abala ka sa hanap buhay, abala ka sa
Uncle Dad. Go to your Uncle Dad.
Okay.
Paano kaya sasakay sa buto mamaya tagilid?
Mm.
ano ka
Kaya mo.
sa alibay mo.
Hi!
Sana ano. Kaya yung iba naman, tumigil na. Tumigil na kasi ayaw nga na matakpan yung kapatid. Ayaw nga na ma-open tayo.
Oh.
Pagkasama sinasabi pag
Ay! Go to Papa.
Thank you for watching.
Oo.
Oo.
Ah, alright.